Ka-farmers, gaano ba kalaki ang mamiminos natin mga ka-farmers kung tayo na ang magtatanim ng ating seedling gaya ng durian? Makita nyo sa aking video kung paano ako magsimula at paano tayo magtanim ng durian sa ating farm. Tulad ng kape mga farmers, una natin siyang tinatanim bago ang durian. Makita nyo sa aking video mga ka-farmers. Farmers, ang dami na nating seedling. Ito yung ating durian mga ka-farmers. Ayan, nakikita nyo sa aking video. Halos ang tataas na. Oh. Ayan, kailan lang ng ating video. Farmers, ayan. Sa bawat pagtatanim natin mga ka-farmers, hindi na natin kailangan bumili ng seedling. Isipin mo ka-farmers kung gaano karami to. Yung 200 na seedling ng durian. Gaano nakalaki yan mga farmers. Makikita nyo sa aking video ka-farmers kung paano tayo nagsimula. Ayan, tulad nito mga ka-farmers. Oh, ayan, pag ating inalis yan, makikita nyo farmers. Tulad nito, pwede na nating alisin. Ayan, ayan, tulad niyan ka-farmers. Ayan, makikita nyo sa aking video. Ayan, halos tubo na. Gaano kalaki yan mga ka-farmers yung ating seedling. Ngayon ka-farmers, pagdating ng panahon, napakalaki na niyan mga ka-farmers. Ka-farmers, bakit nga ba mahalaga sa akin ang kape? Sa isang tulad kong farmers. Ka-farmers, na nagsisimula ako, una kong tinanim ay kape. Tulad nito mga ka-farmers, nagsimula ako sa ganitong paraan. Kumbaga, wala pa tayong plastic. Kumbaga, sa hirap ng buhay mga ka-farmers, alam naman natin yung may kakayahan na pwedeng makabili ng ganitong plastic. Kumbaga, kung meron man tayong paggagastusan, halos hindi natin mabibili. Di tulad nito, dito tayo nagtatanim. Ka-farmers, ang kahalagahan sa akin ng kape, una ko siyang tinanim sa aking farm. Kumbaga, una natin siyang mapapakinabangan bago itong ating durian. Tulad nito mga ka-farmers, may durian tayo. Alam naman natin mga ka-farmers, pag hindi grafting, halos matagal. Tayo ka-farmers, atin agad itinatanim para mabilis ang paglaki niya. Kumbaga sa 7 years o 6 years man yan, nakikinabang na tayo sa ating kape. Malaking halaga sa atin to mga ka-farmers. Kumbaga dito kumikita tayo sa mabilis na paraan. At pagtungtong ng 6 years, bubunga na ating durian. Makikita nyo sa aking video kung paano tayo nagsimula. Kumbaga, wala man tayong pambili, gawin natin yung mga paraan kung paano tayo makakaminos. Farmers, oh, ang lalaki na ng ating durian. Makita nyo sa aking video. Ayan. Bilis mga ka-farmers. Ayan. Ating baybayin mga ka-farmers yung ating tinanim na durian. Ayan.
Halos buhay na lahat mga ka-farmers. Kagandahan ng ka-farmers, pag naitanim na natin, mas mabilis siyang tumaas. Ayan. Diretso na natin siya tinatanim mga ka-farmers. Hindi na tayo muna nag-grafting. Kumbaga ka-farmers, konting diferensya lang. Kagandahan mga ka-farmers ng ating tinanim na yung ating durian. Kumbaga kung 6 years bago siya mamunga kasi sa grafting, maaga nga siya mamunga mga ka-farmers, maliliit naman ang sanga. Kumbaga maiiksi, maliit ang puno. Hindi katulad ng nirekta na natin mga ka-farmers yung ating durian. Kumbaga, mas malaki ang puno. Yan lang kaibahan mga ka-farmers pag hindi grafting. Mas malalaki ang puno ng hindi grafting mga ka-farmers. Ayan. Ito yung bagong tubo niya mga ka-farmers. Ayan, makikita nyo sa aking video. Halos wala pang isang buwan mga ka-farmers. Malaki na ating durian. Pag tungtong na isang taon to mga ka-farmers, makikita nyo na ang kalakihan ng ating durian farm mga ka-farmers. Ayan. Ayan. Kasabay na yan mga farmers, kumbaga yung ating kape, gaya nito, sobra na ating i-pruning mga farmers habang nagpapalaki tayo ng ating durian. Ayan mga farmers, makikita nyo. Nandito tayo sa ating kapihan. Kumbaga dito nakatanim ang ating durian mga farmers. Ayan. Makita nyo sa aking video. Ayan lang ka-farmers, halos mapusyaw na ang ating palatandaan plastic. Ayan, makita nyo sa aking video. Balik tayo mga farmers sa ating mga tinanim at aakyat tayo roon para ating pang bisitahin yung ating tinanim na durian mga farmers.